Meron pang isang magtatanong. Ah, alam ko, ready na siya. From Circle of Stars, ah, Ken Quinto. Hi, Ken.
Hi guys!
Hello!
Hello!
Congrats!
Thank you so much.
Okay.
Thank you po.
Ah, tanong ko lang, kasi nung last last week, nag-guest yung Shakira sa Fast Talk with Tito Boy. Nasabi ni Charlie, inamin niya na nasaktan siya nung ah, dun sa reason ni Will sa pag-nominate sa kanya. Kayong dalawa ba, ah, ah, and yung sagot niya kasi dun, hindi showbiz, talagang inamin niya. Kayong dalawa ba, may ganun ding pakiramdam na nung napanood niyo yung reason sa inyo ng mga housemates sa pag-nominate sa inyo, ano yung naramdaman niyo nun?
Honestly, hindi na po ako nanood ng yung nominations. Kasi kahit sobrang ayaw namin, kailangan kasi talaga magbigay ng reason kahit sobrang petty, kahit sobrang liit lang na, na bagay. Eh, syempre, they're, they're the ones that will hurt talaga na, uy, talaga ba? Ganun ba ako? Am I not enough? <laughs> Eme. Yung mga ganon. So, ako, I really wanted to be, to maintain the friendship with all of the housemates. So, I don't want to watch the nominations kasi alam naman po namin yung, yung totoo. And it's, it's the game. Kailangan po talaga. So, yun.
Kay Emilio na lang.
Um, sa akin naman po, um, hindi naman, gusto kong actually malaman kung yung mga reasons kung bakit ako nominado. Kasi nung una, hindi po sinabi sa amin. And ako kasi, yung reason kung bakit ko gustong malaman is I want to know how to better improve myself. Kasi syempre, um, late ako pumasok sa bahay. So, alam ko na kay, ako yung kailangan mag-adjust sa mga housemates sa loob. So, kung meron man silang masabi na hindi nila masabi harap-harapan, um, that's what I wanted to improve on sana. And for me, it's a great experience dun sa bahay kasi may mga taong na magsasabi sa'yo kung anong pagkukulang mo or anong feeling nila pwede mong i-improve. So, I'm very grateful for that opportunity and thankful to um, the housemates that voted kasi lahat naman din po kami nag- nag-vote. So, no hard feelings talaga kasi la- part talaga siya ng experience dun sa bahay.
Thank you. And kay ah, Kira ulit.
Yes po.
Ah, tatanong ko sana yung sa pageant pero natanong na. So, i- ano ko na lang. Medyo alter ko na lang, no?
Sorry naman, Ken.
<laughs>
<laughs> Mama Jai, oh.
Pasensya naman, Ken. Pasensya naman, Ken.
<laughs> Mama Jai.
Okay, so kasi yung sa pageant, parang twenty twenty or twenty twenty-one nasabi mo na siya na may plan ka talaga, no? Oo, pero ayun nga. Ah, meron, ngayon kasi syempre lumalaki na yung name mo kasi lumabas ka na sa P B B. Meron bang mga pagkakataon sa life mo na ah, parang nagfe-fade na yung plans mo na yun or yung dreams mo na yun sa pageant?
<sighs> Actually, that's what I've been facing ever since talaga na, Lord, is this really what you want me to do? Kasi this is what I want to do, pero hindi ko alam if it's in God's will. Like, if it, if I will benefit from it. So, ayun talaga ang hirap. Like I said a while ago, it requires a lot of dedication. It's a huge responsibility. And I, ako, I, I love this job that I'm doing right now. So parang it's very hard for me also to, to give this one up. So, yeah, like I said, if, if God will open that door for me, if there's a clear sign that He wants me to do it, then I will do it. In God's good timing.
Thank you.
Thank you.
Okay, last na lang kay Emilio uli. Ah, patok sa inyo yung, patok sa netizens yung bromance nyo ni, ano tawag ni Michael.
Po.
Oo, may mga nagsasabing B L B L.
And mara, oo. Maraming natutuwa kasi parang hindi toxic yung pagkaano nyo. Kasi di ba sa ibang straight, parang nahihiya sila na i-express yung love. Anong masasabi mo na kayong dalawa ni Michael sobrang open na na na-express nyo yung love nyo sa isa't isa?
I think po galing po yun kasi sa family ko. Kasi dun sa family ko, we're very expressive with how we um, show our affection for each other. Both sides of the family, my mom's side and my dad's side. So, yun po talaga yung kinalalakihan ko. And I guess, kapag komportable ako sa isang tao, kumbaga si Michael, na masasabi ko naging isang best friend ko na dito sa industriya, eh, papakita ko talaga um, na masaya ako kasama siya, yung pagmamahal ko for him. And yun. So I think I'm happy na positive po yung res- uh, reception ng Team Millie sa amin dalawa. Kasi honestly, it doesn't feel like work when we're together, especially sa mga guestings. Kasi parang kasama mo lang yung best friend mo. And I think that's one of the perks of being here now in this industry and from the house na you're able to make connections like that. So, maraming salamat.
Mm. And yung na-interview nakaraan si Michael, ah, parang may Q and A siyang sinagot na kapag nagkatrabaho daw kayo, parang gusto niya magkapatid yung ah, role nyo.
Oo.
Oo, pero biglang sinabi ng mga netizen, hindi, gusto namin B L. <laughs> Ay, ano reaction mo doon?
<laughs> Um, I think um, whatever the opportunities come to us, we will do one hundred percent. Michael and I are very open and, of course, very professional. So um, whatever opportunities are in front of us, we will always say yes. Thank you, thank you.
Maraming maraming salamat kay Ken.
Thank you po.
Ayan. Susunod ang magtatanong naman ay si Franz Sahorda. Franz.
Hi guys. Hi, good afternoon. Ayun. Hi Kira, sorry. Ayun.
Yes po.
Parang paus ka pa,
<laughs>
<laughs> Napiyok, nagbinata.
Franz. Oo.
Sige. Okay, first question is for Kira. Okay, Kira, natanong ko sa Twitter to, hindi mo nasagot. So, fun question lang. Kasi I think naabutan mo rin naman si Emilio po, kahit one week, right? Parang may one week or two weeks pa kayo together. So, two.
Yes, two, two weeks po.
So, my question would be, kasi very viral din yung sinaing wars nila ni Ralph. So, my question is, sinong mas masarap magsaing for you? Si Ralph or si Emilio? <laughs>
Oh my goodness, you know, it's very hard talaga kasi parehas silang magaling eh. Um, you know, I think, I think it's Emilio.
Ay, wow!
<laughs> Kasi nandito. <laughs> Eme lang. Eme lang, hindi. Magaling talaga sila pareho. Sarap, sarap na sarap talaga kami sa mga, sa saing nila.
Ah, ay.
So, teach me your ways. Teach me how to saing, Emilio.
Okay.
<laughs>
So, okay, on a more serious note, puntahan ko lang muna. Okay, si Emilio kasi napanood namin sa Pamilya Sagrado. And can I say, for a first, doon ko lang nalaman na super first timer mo lang pin talaga. So, congratulations, ang galing mo doon.
Ay, maraming <laughs> salamat po.
So, and, but now my question would be, um, kasi kanina natanong na kung may babaguhin ba kayo.
Maraming salamat.
Ngayon, my question is, kung babalik, kung magkakaroon ng pagkakataon na bumalik sa bahay, or naisip niyo ba na kunwari, meron ba kayong sa tingin yung hindi pa naipakita sa loob na sana you had the chance na maipakita sa loob? Could, it could be talent, it could be what, or ano sa tingin niyo yung gusto niyo pa sanang maipakita if given the chance or kung nagkaroon pa ng longer time sa loob ng bahay about you?
Ako, for me po, wala po talagang ibabago. I think kapag bumalik po ako sa bahay, gagawin ko lang din po yung ginagawa ko nung nasa bahay ako. Kasi yung pagpasok ko naman po sa bahay, yung mindset ko is no regrets. Leave everything um, there. Kasi hindi mo alam kung kailan na yung last week mo doon eh. Kaya palagi ko sinasabihin si Kuya na, "Kuya, I will do my best every week kasi I don't know kung ito na yung last, kung ito na yung um, time na aalis na ako sa bahay mo. So I promise to give my best." And proud po ako na magsabi na ginawa ko po yung best ko. And even though it was a short stint, it was very, very sweet. And I would not change it for the world.
Thank you, and Kira, ikaw ganun din? Or kung may gusto ka pa bang ipakita na, ay, hindi ko napakita to.
Ha. I wouldn't change anything. Pero if given more time po talaga, mas lalabas pa talaga yung kulit ko. Parang by the time that Charlie and I went out, dun pa lang nagsistart na pagiging makulit ko, chumichika-chika na ako sa lahat. So if I was given more time, I think I would have shown that more, yung baklita side ko. Kasi the first week, mommy, alam mo to, di ba? The first few weeks, hindi talaga lumalabas, kahit anong pilit ko.
Yes.
Eh, syempre, I don't want to force it. So, lalabas talaga si Baklita Kira. Pero, I also think, <laughs> sorry, I also think, um, I wanted to be a task leader. Ayun lang.
Ooh.
I- If it was something musically inclined that I could use the guitar for or my song composing skills for, maybe that would have been super fun for me.
Actually, marami nagulat nung nag-perform kayo kay Jisoo, yung Pinoy ako. Well, yung sikat ng Pinoy was like, wow.
Yes. Mommy, bumalik saglit si B F F Kira.
Yes.
<laughs> Diba?
And last na lang, guys, kasi pareho kayong magaling, definitely.
Oh.
Emilio, sabi ko ang galing sa Pamilya Sagrado. And ikaw, Kira, nung wala ka, pinalabas yung co-love. Everyone was like, wow, si Kira. Oh my God. So, Yes, my question is, kung given the chance na ngayon nandito na kayo, anong gusto nyong i-tack? Talaga yung pagiging bida, leading lady, leading man, or gusto nyong subukan na maging diverse? Ay, pwede rin ako mag-kontrabida, like what you've done in the past as well. Ayun, thank you guys and congratulations.
Thank you po. Um, ako naman po, I think leading man talaga ang pangarap ko nung pumasok ako ng industriya. Um, walang iba kung hindi maging leading man ng A B S C B N. Kasi syempre lahat ng mga leading man ng A B S C B N ngayon, sobrang gagaling na artista. And um, grabe yung effect nila sa buong Pilipinas. No? Napapasaya nila, napapaiyak nila. And sana, um, in time, of course, um, I'll be able to follow in their footsteps. So, yun po. Thank you po.
Ako naman, for the longest time po, I've always been doing the bida roles, the good girl roles, the rich girl. So, I really want to try um, kontrabida naman. Wala lang, that's something that I really haven't, you know, experienced yet.
Mm.
What's it like na mang-api ng iba? Eme! <laughs> Eme lang, eme lang. Yun, at saka, ano, nahihiya ako sabihin, um, Jezebel.
Kaya mo yan, anak. Go. Oh, oh, ang ganda.
Jezebel talaga. Yan yung isa sa mga dream roles ko. So, ayun. Hopefully, I could do that someday.
Thank you, Emilio, Kira. Bago natin tawagin ang uh, next na magtatanong, may nabasa ko sa YouTube natin na question. Sabi daw, for Kira and for Emilio, if you guys were given the chance to make a season two of Bagani, and you, Kira, will take on the role of, uh, originally played by Liza Soberano, and Emilio, yung kay Enrique Gil, would you grab the opportunity?
Absolutely. Bagani, that was that was super iconic as well. And to follow in the footsteps, oh my God, of Ate Liza, that would be a huge honor. Definitely.
Thanks, Emilio.
Of course, diba? Bagani was truly iconic, like Kira said. And LizQuen is one of the biggest love teams in Philippine showbiz industry. So um, to be even mentioned in the same breath as them is already um, an honor. So of course, um, I would definitely say yes, yeah.
Um, bongga, bagay, tinitingnan ko kayong dalawa. Parang may na-mention dati na parang gusto ni Emilio yung parang mga ala uh, Got to Believe, yung mga mula sa puso. Parang pwede kang ala Rico yan, tapos siya si Claudine Barretto, no? In fairness.
Why not?
Oo, why not, diba? Laban natin yan. Pero next question will come from Tin Bailon of P E P dot P H. Miss Tin.
Hello po. For Emilio, Emilio, do you think it's really your time to get out sa bahay?
Um, syempre po, um, medyo Malungkot ako na lumabas ng bahay kasi feeling ko um, marami pa akong pwedeng um, iambag sa bahay. Um, especially with the housemates, yung mga tasks. Ang favorite ko kasi sa bahay is, one of my favorites at least, yung mga weekly task. So, ayun. Um, but I'm happy na lumabas ako kasama ng aking duo na si Michael. And of course, seeing the warm reception lahat ng Team Millie. Mahal na mahal namin kayo. And yeah, so ayun po. Thank you po.
So, hindi mawawala yung mga love team, love team. So, kung binigyan, kung bibigyan ka ng pagkakataon na malonger yung pag-stay mo sa bahay, sino yung babaeng gusto mo pang makilala na housemate?
Um, siguro si, uh, si Mika. Um, I think we were getting close na. Pero syempre, could get a deeper connection pa with Mika. But yeah.
For Kira, Kira, ano yung mga discovery mo na hindi mo ah, sa bahay, yung hindi ka pa pumasok tapos doon mo lang siya nalaman na, ah, ganito pala ako. Nakapasok ka na.
Uh, like about myself, um, I've said this before, sobrang clingy ko po pala when I'm surrounded by the right people. Lumalabas talaga yung pagka-clingy ko. I love like hugging my fellow housemates. I like, you know, wrapping my arms around them, playing with their hair, si A Z. At pinaka-favorite ko, gusto ko yung may kahati ako sa food. Ayun lang. <laughs>
So, ano na din natin, isundot ko na rin na, kasi parang ah, pagkalabas mo ng bahay, puro guesting. Tapos meron kang trending na sa ah, TiktoClock. Yung kay parang marami kasing netizens and your fans na nabastusan daw dun sa ginawa sa yung pag-cut ni Faith da Silva.
Mm-hmm.
So, reaction mo?
Mm-hmm. Actually, no, when I was there, hindi ko naman po feel na may uh, kabastusan na nangyari. And alam ko naman din, yung sa mga live show po na ganyan, talagang may oras yan. So if they needed to cut the show, wala po talagang problema yan sa akin. And by the <laughs> time that I was there, di ba nasabugan na ako ng powder? So parang, y- nag-ano ka, di ba?
Sabugan ka rin!
Di ba? Oo, twice.
<laughs> Twice?
Twice, bro. Twice! Ikaw.
Isang beses lang.
Buti ka pa. <laughs> So, nasabugan na ako.
<laughs>
So, alam mo yung medyo, I'm, I'm still reeling from the moment na, oh my God, what do I look like? Diyos ko, paano to? Tapos, hindi ko pa makita yung, yung, ano tawag doon? Yung prompter sa harapan ko. I think a little bit of the powder went in my eye. Nalasahan ko din yung powder. <laughs> So, talagang hindi ko, I really wasn't prepared in that moment. Kaya okay lang po sa akin na na-cut. That's fine with me. Thank you po.
Maraming salamat kay Tin Bailon of Pep dot P H. Susunod mula naman sa Lionheart, tawagin naman natin Richard Paglikawan.
Hello, good afternoon kay Emilio and saka kay
Good afternoon
Hello.
Kira.
Good afternoon.
po.
Um, di, ah, sa mga previous seasons, may house players. And for this season, wala pang pumapasok.
Kung kayo bibigyan ng chance makapasok ulit bilang house players, ano sa palagay mo yung gagawin nyo para ma- ma-break yung current na para nagiging habit na ginagawa ng mga housemates sa loob?
Oh, that's a tough one. That's really, really tough. Ano ba, ang house challenger is ma- pampagulo, di ba?
Yes, yes, yes. House players.
I-challenge.
Ah.
Oh, hmm. Ang hirap. Di ko alam. Pero if given the chance, I would definitely want to go back. Pero kuya, ikaw na bahala <laughs> mag-isip ko ng gagawin ko. Parang hindi ko, I can't think of what I could, you know, do to upset them.
Oo. Ako rin, Kira. I think si Kuya talaga ang magbibigay ng hudyat sa amin kasi siya naman talaga ang magsasabi kung babalik kami as player. And syempre, kung pipiliin niya kami, may rason yan. And for sure, I'd like to hear from him first.
Pero kung kayo tatanungin ko ano yung task na gusto nyong ipagawa sa mga housemates kapag kayo naging house player, ano yung pipiliin yung task?
Ang taray, no? From housemate to big brother, ano yes?
Ay, oo. <laughs> Um, kung may task kong papagawin sa mga housemates, siguro lahat kami ano, kakain lang. Para magluluto kami only budget, tapos kailangan masarap ang pagkain, ganun po. Kasi alam ko kung gaano kahalaga ang pagkain sa mga housemates and I would just give it to them. Tapos kung, kung hindi nila maubos yung pagkain, fifty percent lang yung budget. Pero pag naubos, one hundred percent. Ganun lang. Ganun.
Kira?
Um, tatanggalin ko yung kanin nila and then I want to see their behavior <laughs> kung magiging okay pa ba sila.
Wow! Wow!
Sobrang mal...
Ang
Sobrang
Grabe!
sama!
Lavinia.
Diba?
Sobrang Lavinia.
Uy, joke lang po yan ah.
I- iiyak siguro ako pag nasa bayo tapos tinanggal nila yung kanin.
Ikaw, totoo.
Wala na akong saing.
Di ba ikaw na mismo nagkwento sa akin kanina na enjoy na enjoy mo yung rice with toyo? <laughs>
Yes.
The best yun.
The best. Tapos isang itlog lang.
And, and of course, with Oishi.
Oh. Oh yes. Thank you so much, Oishi.
Wow!
I love you, Oishi.
Iyo.
May ulam kami kahit walang budget, Oishi.
Yeah. Sana makasama natin ang Oishi sa Star Magic Spotlight, ano? <laughs>
Ayun. Thank you, Emilio and Kira. Salamat.
Thank you.
Thanks, Jayo.
Maraming salamat and miss you, Kuya Richard. Ito, last question na bago natin na uh, mag, bago tayo magbabay sa lahat ng mga nakatutok sa atin. Marami na kayo for sure na panood ng mga online edits about you, about you, about sa mga siniship sa inyo. What's your comment about doon sa mga napapanood nyo ng mga video edits online?
Ang sisipag nyo talaga. <laughs> Even the smallest interaction talaga, nilalagyan po nila ng music, ng filter. Nakakatuwa siya. Kasi para sa amin inside the house, sobrang wala lang. There's no malisya whatsoever. Pero bakit ngayon na pag nakikita ko yung edits, ay, nakakilig naman.
May kilig, oo.
Oo. Yun.
Thanks, Kira. Emilio.
Ako po, Mama Jai, I haven't watched all yet. But I'm so happy <laughs> kasi nakakatawa lahat ng mga edit nila. Please continue making kasi I really enjoy seeing it.
Yes.
Um, it really warms my heart na napapasaya, na nasisiyahan yung mga tao dun sa amin, especially sa mga edits nila. So, ayun, um, lahat ng mga gumagawa ng edits for P B B Collab, maraming salamat. We really enjoy it.
Yun, maraming maraming salamat. Palakpakan naman po natin mga kapamilya Emilio Daez and Kira Balinger. Ngayon, syempre magpasalamat kayo sa lahat ng mga taong sumusuporta, sa mga bagong mga fans na talaga namang minamahal kayo. Let's start with, of course, Kira Balinger.
Yes po, mga kapamilya, mga uh, Kirmilio, and syempre to my, to my Kishes, maraming maraming salamat sa sobrang init na pagmamahal nyo. Ramdam na ramdam ko, and I'm so grateful for each and every one of you. Um, grabe, I can't wait to meet you all in person. Sana makapag-get together tayo soon. Kirmilios, Kishes, everybody. Everybody's invited. So I'm looking forward to that. And ayun lang, let's spread love lang. Don't engage with the, you know what I mean? <laughs> Yun lang. Thank you, thank you so much. I love you. Okay lang ba yun?
Thank you. Oo naman, di ba? Kuya nang nilalaman ng puso, why not? Thank you. Nak Emilio?
Mga kapamilya, this is Emilio Daez. Maraming maraming salamat sa suporta sa amin dalawa sa P B B Collab. Um, of course, mga Team Millie, mga Team Kirmilio, maraming maraming salamat sa suporta. Sana hindi po kayo uh, mapagod kaka-suporta sa amin. And sana nag-enjoy kayo sa amin. And of course, we promise to work so much harder para mas marami pa kayong i-enjoy. And of course, I really hope to see you all soon. Um, eat well, and yun. Thank you.
Tama, eat well, di ba?
Eat well.
Oo, tamang-tama yun. Maraming maraming salamat once again, Emilio Daez and Kira Balinger.
Opo.
Naku, napakasaya ng kwentuhan.
Thank you.
Mama Jai, yung Love at First Spike po pala.
Oy, naku, i-invite mo silang lahat sa Love at First Spike, of course.
Sorry, okay lang po. Okay lang po ba? Yes. Sorry, mga kapamilya, please, please subaybayan niyo po ang Love at First Spike sa I Want T F C, lalabas na this year. Um, directed by Ivan Payawal, starring me, Reign Parani, and Sean Tristan. So, marami po kayong makikita doon sa amin and sana magustuhan niyo.
Thank you.
Thank you so much, Emilio. Ngayon naman, syempre, sana po nag-enjoy po kayo ngayong pananghalian sa panonood. Kung ano man pong oras sa inyo all over the world, sana po ay nasiyahan po kayo, mga kapamilya. Once again, maraming maraming salamat sa ating mga very, very special guests sa ating Star Magic Spotlight, Kira and Emilio. Good luck on your journey and we are rooting for the both of you.
Maraming
Maraming salamat, Mama
Congratulations!
salamat po, Mama Jai.
Jai.
I love you.
Thank you so much. I love you.
<laughs>
Ayan. Salamat sa inyong dalawa. And thank you so much din sa ating mga media friends for making our kwentuhan session extra special. Pero wait! Wag na wag po muna kayong aalis dahil pagkatapos lamang ng ilang paalala, may isa pa po tayong makakasama. Kaya naman kita-kits tayo muli. Ako po si Jaiho at ito ang Star Magic Spotlight.